Ako po si Mitchell Africa, ang presidente ng Filipino Association in Xiamen at isang guro. Tara at makisaya sa aming FAX Bingo Social Event twenty twenty-five.
En la granja hay una fiesta, ven a bailar.
Ang Spring Bingo Event na ito ay naglalayon na pagbuklurin ang mga Pilipino dito sa Xiamen at ipakilala ang ating kultura, ang kulturang Pinoy sa mga kaibigan nating Tsino. At yan po ang aming Spring Bingo Social Event. Samahan niyo po muli kami sa aming mga susunod na programa. Ako si Mitchell Africa. Paalam!